Ano po ba ang ah, issue? Eh, meaning, ano po ba ang bone of contention dyan? Ah, bakit, ah, an- an- ano ba ang ah, masalimuot doon sa live streaming?
Ah, basic po lang para po ma- maintindihan ng publiko po, no? Ang hinihingi po ng public is that we we should be more transparent, no? Mas bukas po daw dapat ang hearing ng uh, ng I C I. Isa po 'yon, no?
Mm.
On one hand, yun po yung hinihingi ng publiko. On the other hand naman po, meron pong mga karapatang pantao tayong dapat protektahan.
Mm.
Meaning po, eh, dapat right to due process, uh, especially to those individuals who will be invited or asked to be resource persons. Kasi po niyan, mag-i-invite kami ng tao na maaring maging uh, sangkot dito pala sa mga proyektong to, no, na kaduda-duda.
Mm.
So in the in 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 that sense po, eh meron siyang mga individual rights na dapat protektahan. So tinitingnan po namin kasi meron po mga right to self-incrimination, marami pong mga mga issues on that, that po, no. Uh, in addition to that po, eh baka po itong mga taong tong imbitahin namin kung live streaming po may may maidawit o may maibanggit na pangalan, no. Uh, hindi naman po natin na uh, maiimbita itong mga taong to kaagad para madependa na madefense madefense nila yung yung sarili nila, no? Kasi po, uh, yan po yung part ng due process. Pagka ikaw ay akusahan, dapat may karapatan kang uh, tanungin yung nag-aakusa sa inyo. At the same time, to present evidence para naman po depensahan ang iyong sarili.